Hello, good day po mga ka-opinyon, no? Ang pag-uusapan po natin ay itong laban ni General Torre at ni Baste Duterte, no? Sa totoo lang po, pasalamatan din natin si Baste Duterte, no? Kasi kahit hindi siya nakarating sa kanyang laban, nakakolekta rin ng almost 16 million, no? Kasi kaya talagang dinumog ng tao to or talagang baga sa ano eh, na-excite ang mga tao na panoorin to kasi syempre parehong kilalang pangalan ng maglalaban. Syempre Duterte tsaka Torre, no? Si Baste Duterte, anak ng dating presidente, no? And si General Torre, yan ang chief ng ating PNP, no? Tsaka pareho silang government official, no? Kaya siyempre, mga kilalang tao to, kaya talagang malakas ang hila ng tao, lalo na boxing, no? Parang pumangalawa ata sila sa laban ni Pacquiao, eh, no? Kaya bigyan din natin ng credit si Baste Duterte, no? Kaya siyempre, andun yung pangalan niya, kaya talagang may hila pa rin ng mga Duterte, no? Kaya para sa akin, pasalamatan din natin siya para patas naman, ano? Lalo na si General Torre, no? Kita mo, imagine niyo nakakolekta ng ano? Ng 16M, no? 'Di ba? Dahil lang sa mga apelyido nila, 'di ba? Yung mga apelyido nila, kilalang kilala, kaya may hila, tsaka boxing pa, 'di ba? Kahit nanalo si General Torre ng default, okay lang kasi importante nakakolekta yung Boxing for a Cause, nakakolekta sila, makakatulong sa mga kababayan natin na mga nasalanta sa bagyo, no? Kaya kailangan din natin ng bigyan ng credit si Baste Duterte, no? Kahit hindi siya lumaban, ano? Pero hopefully, ewan ko kung magkakaroon sila ng rematch, no? Kaya lang very busy na rin si General Torre, no? Kaya okay. Let's give credit to Baste Duterte, no? And lalo na kay General Torre, no? Mabuhay po kayong dalawa. Acting Mayor Baste Duterte and PNP Chief Nicolas Torre, no? Mabuhay po kayo. God bless po. Mabuhay ang Pilipinas. Thanks for listening. God bless. Please like and subscribe. Thank you.